Kayang-kaya! Woo! Kayang-kaya!
Habang buhay may pag-asa, huwag ka nang lumuha. Nandirito na kami, ayusin natin ang problema.
Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo yan! Kayang-kaya! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Laban lang! Kayang-kaya mo yan! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo yan! Kayang-kaya! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Laban lang! Kayang-kaya
Hapon, magandang hapon Pilipinas. Welcome back sa inyong paboritong programa tuwing Sabado na hapon ng Kaya Mo Yan sa DZRH. Nako, labas ang araw, wala munang ulan. Partner Cory.
<laughs>
Magandang hapon po mga kababayan.
Hindi, oo, na anong, partner Emer, mukhang nasa EDSA ka pa.
Nandito na naman kami.
Ah, yes! Magandang hapon po sa inyong lahat. I love EDSA. <laughs> Traffic.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Beautiful day.
Dapat sanay ka na dyan sa traffic.
Na daon siya may yung EDSA rehabilitation.
Ayan. Wag muna raw, wag muna raw.
Sa totoo lang ha, ako, hindi ko na nakikita EDSA.
<laughs> Oo. Oo.
Sa totoo lang. Iniiwasan ko na kasi sayang ang oras ko sa EDSA.
Oo.
Sayang ang oras ko sa EDSA, umiiwas na lang ako sa EDSA.
<laughs>
Diba? At maraming paraan para maiwasan ang EDSA.
Mm.
Kung magaling ka lang <laughs> sa pasukot-sukot ng mga kung anong mga lugar sa Metro Manila.
Mhm.
Kagaya ng paggaling akong Alabang.
Ah.
Eh ako yung magsa-Skyway na. Mula sa Skyway, pupunta ako ng Stage 3 at tutuloy na ako ng Quezon Boulevard para magpunta ng Quezon City.
Mhm.
Di ba?
Okay.
Yun.
Ganon din, pabalik.
Tama.
O, minsan naman, galing ako sa Green Hills, binibisita ko yung restaurant ng, yung restaurant ng anak ko, yung Cafe Culture.
Eh, mag-skyway ka.
Pupunta muna ako sa, dadaan ako San Juan.
Naku, nakita ko, sarap. Yeah.
Paglabas ko, Araneta. Paglabas ko, Magsaysay Boulevard, iikot ako.
Oo. Ah.
Papunta sa Columbian. And then doon, mula sa Philippine Columbian, sasampa ka na sa Skyway.
Oo. Yun. Pero ang pinakamaganda na, wala sinabing EDSA sa Eala, Alex Eala!
Ah, oo.
Woo! Ang galing ah.
Ngayong gabi.
We might make history with Alex Eala.
Woohoo! Yeah.
Yun.
Yes. Tonight, Immaculate Heart of Mary.
Abangan nyo.
Yan. Kasama yan.
First time ng Filipino female tennis pro ay sasampa sa finals ng isang malaking tennis tournament.
Sa La Salle. Yes. Oo.
Yan ang tinatawag na destiny, yan ang kapalaran niya.
<laughs>
Oo. Pinanood ko yung
Yun.
Para sa Pilipinas.
semifinals kagabi. Yung pinanood ko yung semifinals kagabi, na maiyak-iyak ako sa talagang kung paano niyang tinalo yung kanyang kalaban.
Yes. <laughs>
Di ba?
Oo. Tama.
Ibang klase.
Ang dami. Yung mga ooperahan na lang.
At tingin ko, MR Cory, nakita ko may mga bago siyang coach eh.
Oo. Yes.
May mga foreign coach siya na hinag pagkatapos siya hinag yung parents niya.
Aba, galing. Tama.
Nagpapatunay na hindi masama kumuha ng coach sa ibang bansa.
Mm.
Hindi masama.
Tama.
Bakit?
Tama.
Yung Gilas for a while, foreigner, o yung Azkals, yung female football team.
Bakit? Oo. Oo.
Mm-hmm.
Oo.
Kasi ano yun eh, know-how at galing na rinirelay sa atin, sa mga players. Yun yun.
Grit and passion. Yan ang kaya mo yan, Alex.
Di ba? Iyan. Iyan.
Yahoo!
Yan ang tinatawag na kaya mo na.
<laughs>
At sabi nga dito, na dahil nga dyan, eh, eto na.
Oo.
Di ba?
Ito na. Ang bilis, ha?
At eto na, at magpapalit na ata ng speaker.
Ang bilis. Just start.
<laughs>
<laughs>
Mukhang
Tatawa ka ha.
Ay!
kinakalaban na si speaker. Si Speaker Taba.
Nako, ayan.
Ha?
<laughs> Ikaw talaga. Oh, next.
Oo.
Nako, ayan na.
At ang lumulutang na dark horse ay si Representative Duke Frasco of Cebu.
Yes. Nako. Aba?
Oh, kita mo yan? Kita mo yan?
Hindi ba yung sa Pampanga? Hindi ba yung sa Pampanga? Hindi ba yung sa Pampanga?
Hindi, Cebu, asawa ni Secretary Cristina Frasco.
Hindi ba yun? Ah, hindi. Nako, eh, saving grace, ha?
Oo.
Eh, pala ang gusto, ha?
Eh, nakakita ko ng napakaraming pictures kasama sila mag-asawa, kasama ni Presidente BBM at ni Ma'am Lisa.
Aba? Aba?
Galing Japan, kung saan-saan.
Kasin. Kasin.
Well, alam mo, sabi nga nila, di ba, Cory, Emer, change is good.
Pasensya ka na. Oh. Oh. Tama.
Change is good, Emer. Sa anong bagay, kahit anong bagay, change is good.
Tama.
At yung ganyang pagbabago, at marami naman pinangako na hindi naman nangyari, kulang sa suporta sa mga kaalyado, ha?
Yes. <laughs> Mm. Mm.
Yung sabi niya, eh, panoorin niya yung 12-0, ha?
Oh.
O, ano nangyari?
Baka naman, oh.
7-5. 7-5.
Five.
<laughs>
Ah, naka ano pa, nakasala. Nako, kaya next week, palit na ng mga gwardiya yung mga mayor, bago na, di ba?
Ayun.
June 30.
Oh, sa June 1 kasi may mga pagbabago yan. So, malalaman natin kung ano mangyayari sa pagpalit ng House of Representatives leadership at ng Senado.
Oo.
Yun.
Kailan gaganapin yan kaya, partner?
Oo.
Aba, malapit na. Malapit na. Alam mo naman dito, eh, nangyayari na lang.
Malapit na.
Ha, Cory?
Oo.
Nangyayari na lang.
Oo.
Natandaan nyo nung pinalitan si ano, naging speaker bigla si GMA.
Oo nga. Tama. Hindi rin alam nung ano yun.
Natandaan nyo nung biglang tinanggal si Cayetano.
No? Oo nga. Tama.
Biglang naging si Lord.
Oh Lord, tama. Naalala ko pa yun.
Oh, Lord. Oo.
Oo.
So, ito eh, biglang tinanggal si Zubiri.
Siguro,
Di ba?
iba-iba, no? Oo nga.
Naging si Escudero, Chiz. Kesong keso.
Ayun. <laughs> Smile!
So, walang pagtitiyak. Walang pagtitiyak kung hindi, ito na.
<laughs> Oo.
Oo.
Walang
Pinangunahan ng Presidential
Walang
pagtitiyak talaga.
Agrarian Reform Council Secretariat
makakasiguro, ano? Mm.
Iyan na.
ang isang mahalagang 3 araw na aktibidad mula June 25 hanggang 27 na nakatuon sa pagsusuri ng Comprehensive Agrarian Reform Program at sa pag-aayon ng magplano ng budget para sa CARP.
Uy. Mm.
Taon-taon sinagawa ang pagtitipon upang matiyak ang maayos, episyente at epektibong pagpapatupad ng lahat ng kasamang ahensya ng pamahalaan. Go ahead, Emer.
Binanggit ni PARC Secretariat Director Jocelyn Ramones ang pangunahing layunin na aktibidad.
Yun.
Ang aktibidad na ito ay nagsisilbing gabay para sa atin. Dito natin sinusuri ng lubusan ang naging performance ng mga CARP implementing agencies para sa 2024. Kung naabot ba ang kanilang mga target kumpara sa aktwal na nagawa at kung paano nagamit ang pondo. Higit sa lahat, layunin nating tukuyin ang mga issue at hamon na nakapipigil sa pag-unlad at tiyakin ng ating mga target sa programa at budget para sa 2026 ay magkakasabay-sabay at nakaayon sa mga layunin ng CARP.
Ang pagsusuri ay nakatuon sa anim na pangunahing CIAs, kabilang ang Department of Environment and Natural Resources, ang Land Registration Authority, ang Land Bank of the Philippines, Department of Agriculture, National Irrigation Administration at ang Department of Agrarian Reform sa ilalim ni Secretary Conrado Estrella III.
Sinasaklaw sa pagsusuri ang mga pangunahing programa ng CARP tulad ng Land Tenure Security Program, Agrarian Justice Delivery Program at ang Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program.
Kabilang sa mga mahalagang resulta ng pagsusuri ay ang detalyadong ulat sa pisikal at pinansyal na mga nagawa ng CIAs noong 2024. Isang kompletong listahan ng mga issue, hamon at rekomendasyon, at isang magkakaugnay na plano at budget para sa CARP sa 2026. Ang mga dokumentaryong ito ay gagamiting batayan ng DBM sa pagpapatupad ng CARP sa mga susunod na taon.
Sa mensahe na binasa ni Director Ramones, muling binigyan diin ni DAR Secretary at PARC Vice Chairperson Conrado Estrella III ang kahalagahan ng programa. Ang CARP ay nananatiling haligi ng ating adhikain para sa pag-unlad ng kanayunan at katarungan panlipunan. Ang masingsinging pagsusuri at pagpaplano ito ay patunay na hindi na ating dedikasyon na hindi lamang lupa ang ibigay sa magsasaka, kundi pati buong suporta upang magkaroon sila ng maayos na tuloy-tuloy na kabuhayan. Bahagi nito ang isang layunin, palakasin ang seguridad pagkain sa bansa, food security. Buo naman ang aming administrasyon na maiangat ang buhay ng ating mga agrarian reform beneficiaries.
Wow! At binigyan din ni DAR Usec nako, for Field Operations at napakagandang Park Secretary Kazel Celeste ang kahalagahan ng pagtutulungan, ang sabayang pagpaplano at masusing pagsusuri ay susi upang lubos nating makamit ang layunin ng CARP. Sa pagtutulungan, pagtutukoy ng mga balakid at wastong paglalaan ng yaman, mas napapabuti natin ang paghahatid ng serbisyo sa ating mga magsasaka. Sa ganitong diwa ng bayanihan nating mapapalakas ang mga pamayanang agraryo.
Dumalo din sa... Okay. Dumalo din sa aktibidad ng mga ilang opisyal ng DAR tulad ni Undersecretary for Support Services Joseph Angelo Martires, ASEC for Policy and Planning Ubaldo Sadiarin Jr.
Yes.
at ASEC for Legal Affairs Office Facundo Palafox the Fifth at iba pang opisyal mula sa kalahok na ahensya.
Mm-hmm. Yes.
Ang tatlong araw na aktibidad na ito ay nagpapakita ng matibay na paninindigan ng pamahalaan patuloy sa pagbubuti ng tamang pagplano para sa matagumpay na pamamahagi ng lupa At ng serbisyo sa ilalim ng CARP na layuning bumuo ng mas inklusibo, masagana at makatarungan sektor ng agrikultura.
Oo, tatlong araw. Na inklusibo, gana at katarungan sektor ng Yo, palakpakan!
Palakpakan! Maraming salamat. Congratulations kay DAR Secretary at Vice Chair Conrado M. Estrella III. So, oras na 4:22 na hapon sa pagbabalik namin.
Yo.
Ha? Ang inaabangan nyo, pink na pink. Ang happy, healthy at iba pa.
Nako, <laughs>
Stand by po, mga kaibigan. We'll be right back kasi mamaya tungkol sa mata at glaucoma <laughs> pag-uusapan naman natin.
Bye-bye. Babalik po kami. Yan ang doktor ko.
yeah.
Stand by, stand by.
Yeah. <laughs> Okay.